Hello guys! Magandang hapon and welcome back po ulit sa aking channel. So yan, mag-share tayo guys ng mga bagay na dapat hindi natin kinakalimutang ilista para iwas pagkalugi sa ating tindahan at saka syempre, di ba, dagdag ng ating kita at benta. So itong mga to guys ay napaka-importante talaga ng mga to. So number one dyan guys, ang maglista ng mga bibilhin. Maglista ng mga bagay na wala na sa iyong tindahan, di ba? So pag ako guys, pag may bumili sa akin, tapos wala nang ganitong item, sinasabi kong wala na o naubos na, yun, nililista ko na yun agad guys. Kahit yung mga item na kahit wala naman sa tindahan ko, tapos hinanap, so lista ko na agad yan. Pero sinasabi ko, naubos na. So dapat, <laughs> di ba? Dapat naubos na. So bilhin natin sa susunod para pag bumalik si customer, meron na tayo, di ba? So wag tayo yung kung kailan mamimili tayo, di ba? Saka lang tayo maglilista. So dapat while nagtitinda pa tayo, while naghahanap si customer, lista na agad. So like sa akin, 2 weeks kami namimili. So bago pa magto 2 weeks, di ba? Nakalista na yung ating mga bibilhin. Kasi yung mga hinahanap ni customer, dapat sulat agad natin. So, ayan. So, wag natin kaligtaan, wag natin kalimutan. So, pag kami naman guys, pag namimili kami sa binibilhan namin, ikot yan guys, paikot. Para walang makaligtaan. So, after na, ayun na, nandyan na yung mga cart namin, nakabili na kami. Saka ko siya titingnan yung aking lista kung ano yung wala. Kung ano yung mga wala, so saka ko siya babalikan. Para hindi yung ubos oras pag kada ano, tingin ka ng tingin sa listahan, di ba? So, ayun. So, sunod nun guys, ay syempre, ang ating mga debote. So, yung mga debote natin guys, huwag natin kaligtaan, huwag natin kalimutang maglista. Minsan, ang tindahan talaga, ang tindera ay tinatamad maglista. Madami tayong ganyan, <laughs> 'di ba? Madami tayong ganyang ugali, yung tinatamad maglista. So, huwag natin gawin yun guys, para umasenso ang ating tindahan, 'di ba? Dire-diretso ang ating pag-angat. So, yun, debote guys, kasi grabe, ang debote, lalo na yung mga malalakihan, yung mga kasalo, ay, nako, grabe guys, yung 12 peraso na deboteng malalaki yung kasalo, ang deposit niyan guys ay nasa 100 dito sa amin, Bulacan. So, meron kasi tayong mga customer, kahit may deposit yung kanilang mga bote, hindi na nila binabalik. So, ang ginagawa ko nun guys, ginagawa kong 10 pesos ang deposit. Lalo na pag mga bata ang bumili ay agad-agad nandyan na, nababalik nila agad kasi yung deposit sa kanila na. <laughs> So, ayun, 'di ba? Ang sipag-sipag magbalik pag mayroong deposit. Pero pag walang deposit, naku po, kahit ilang beses mo na, lalo na pag guys, yung may bumili ang pera, kasi yung sa mga kasalo ko 30 pesos. So, pag pumunta dito, 30 pesos lang ang dala, syempre nanghihinayang naman ako na hindi ibigay Kahit walang dalang bote, walang dalang pang-deposit. So, binibigay ko na lang, nililista ko, tapos, yun, dapat lang talaga, masipag lang tayong maningil ng mga debote para bumalik. Kasi pag hindi ka masipag maningil ng debote, guys, ay naku, kakalimutan. Tsaka may iba naman dyan na ginagamit nila sa ibang tindahan. Minsan nababalik sa ibang tindahan, di ba? So, dapat talaga meron tayong lista sa mga debote. May lista sa yung may deposit at saka yung walang deposit. So, lilista natin talaga yun, guys. So, next natin dun, guys, ay yung gcash. Ay, grabe, napaka-importante yun, guys. Kung tinatamad kayo, guys, maglista ng inyong transaction sa cash in, cash out, kahit yung cash out lang talaga, ilista natin. Kasi kung cash in lang naman, di ba, pumapasok sa yung pera, sisend mo lang yung i-gcash mo sa kanila. So, walang problema doon. Pero ang ano doon, guys, ang pinaka-importante yung cash out kasi naglalabas ka ng pera. Lalo na, sabi ko nga guys, dati, experience ko. So, yan guys, balik tayo. So, ayun nga guys, so dapat talaga lilista tayo sa ating transaction sa gcash. Yung cash out lang, tinatamad kayong maglista lahat. Kasi, di ba, meron nga talagang ganun guys, nung nangyari sa akin, may kwento ko lang ulit. <laughs> Ayan, kasi nga yung anak, kumuha na ng 500 pa naman yun guys. So, kung hindi ako naglista, ay di ba, patay ako. Naibigay ko ulit yung 500. Kasi syempre, pumunta ulit yung tatay kasi kukunin daw yung sabi ko, ay nakuha na po ng anak ninyo. O, di ba? May proof ka, may ebidensya ka na nakuha na. Paano kung, di ba, anga-anga tayo dahil wala tayong lista, pasensya sa term. Kasi, di ba, minsan kasi may matitigas talaga ulo eh. Hindi naglilista. Minsan nga, nababasa ko na lang sa Facebook. Ano daw, paano daw nila maano yun? Kasi pumunta daw 3 days na. Akala daw niya nakuha na lahat yung mga gcash niya. Eh, pumunta after 3 days, o patay, di ba? Wala siyang ano, transaction. I mean, wala siyang log. O, di ba? Sayang. Baka nga nakuha na tapos may kumuha ulit. O, di ba? Nga nga. So, ayan. So, next guys, dapat yung ating mga pautang, like yung may mga pautang tayo sa akin guys, yung mga pautang ko na, di ba, madamihan, yung weekly or every 2 weeks ang bayad. So, di ba, may minsan nag-aano tayo, naglilista na tayo, nagkukumpute na tayo kung magkano yung inutang, isusulat na natin, kaya lang may dumating. May time tayo na ganyan guys, di ba, na, oh, mamaya ko na nga ilista. Parang inisip ko, nasa utak ko naman yung ililista ko yan, ililista ko yan. Kaya lang, Minsan, talaga hindi maiwasan nakalimutan. Mayroon akong ganun guys dati, pero ngayon hindi na talaga, hindi ko na ginagawa. So, ganun. Nangyari, nakalimutan ko nga, buti na lang nagbayad. So, inisip ko, tinignan ko sa listahan, wala sa listahan, o patay. <laughs> Buti na lang nagbayad, o, diba? May mga ganun talaga. So, dapat talaga guys, maglista tayo ng mga utang. Kung may kasunod, hintay, sabihin na lang natin na, ay, saglit lang po, ay lista ko lang kasi baka makalimutan, sayang to. Ay, di ba? So, wag tayong mahiyang magsabi sa customer na saglit lang po, lista ko lang po tong ano, tawag dito, yung sa utang. So, sa iba naman guys, may mga umuutang guys na gusto nila naka-itemize. May iba naman gusto yung nakatotal na, sulat na sulat pa. Kasi experience ko yan guys, nung ginawa ko, total na lang. Tapos sinasabi ko sa kanila yung amount. Kaya lang yung nanay nagtanong, ano daw yung mga yun? Oh, so, di patay. So, buti na lang may lista doon sa papel, hindi ko natapon, galing sa kanila. Hindi natapon. So, ayun. Sinabi ko kung ano yun. O, diba? So, dapat talaga naka-itemize yung ating item na sisulat sa utang nila. Diba? Para walang question. So, sa dapat talaga, ganun ang ating gawin. So, next guys, yung mga piso-piso natin guys na kulang-kulang sa mga customer. Diba? Ang daming mga customer na ganun. Kulang-kulang yung kanilang mga dala. So, kahit yung piso, dos, tres, nililista natin. So, huwag tayong mahiya guys na maningil doon sa mga papiso-piso, dos, dos. Kasi alam nyo, pag pinag-ipon mo yan, baka umabot na 1,000 yan, di ba? Nahiya kang maningil. Ako talaga guys, hindi ako nahiya maningil. Pag andyan si customer, lalo na pag may utang siya, nakaraan, nagkulang siya ng dos or tres, ganyan. Pinapaalala ko sa kanya guys. So, pag pinaalala nyo guys, isulat nyo kung ano yung item na kulang niya para naaalala niya. Kasi minsan talaga ang customer nagkaka-amnesia. <laughs> Di ba? Nakakalimot. So, ganun ang ginagawa ko. Nililista ko kung ano yung item, tapos sinisingil ko. Di ba sabi ko, di ba may kulang ka pang ano? Babawas ko na ha. Sabi ganun. No, di ba? Binabawas ko. Oh, wala namang masyadong nagko-question sa tungkol doon yung mga piso, dos, tres. So, binabawas ko. Ayun. Tapos yun guys, ang last po natin ay, ano pa ba? So next guys, yung ating benta dapat nakalista para nakikita natin kung magkano din yung ating kinikita kada buwan, di ba? So pag tayo guys baguhan sa tindahan, at least siguro mga 5 months, wag natin galawin yung ating kita. So yung kita natin, i-rolling muna natin ng i-rolling para dumami yung ating mga paninda. Tapos after na nakikita nyo na kumikita na kayo, pwede nyo yung tinabing 10% guys, itabi nyo as savings na ninyo, di ba? Para meron tayong savings sa galing sa tindahan na hindi natin ginagalaw, di ba? Huwag talaga natin galawin yun, guys. So, in case of emergency, may madudukot tayo, di ba? So, kung gusto natin may idadagdag natin sa tindahan natin, pwede kuhanin natin yung ating savings, tapos palakihin natin, palaguin pa natin yung ating tindahan.
Ganon. Tapos yung mga kinukuha nga natin guys, bayaran natin sa tindahan. Huwag yung kuha lang tayo ng kuha, hindi natin binabayaran, baka di natin napansin na nalulugi tayo kakakuha natin kasi hindi naman natin binabayaran, di ba? Tayo pala yung may dahilan kung bakit bumabagsak yung ating tindahan. So dapat talaga naglilista tayo sa lahat ng dapat nating ilista. So yun guys, yun lamang ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!